Walang umaga.
Yan, mapagpalang umaga mga bro, mga sis. Ayan po, nandito kami sa karagatan ng Laiya Beach, Batangas. Yan si Bro Naldinho.
Laiya. Hello po mga bro, mga sis. Yan, magandang umaga po.
Yan.
Kasalukuyang ano po mga ngayon, alas siyete ng umaga. Napasarap po ng tulog eh. <laughs> Kanina po po kami dapat baba.
Sama kamong pakiramdam ko.
Tapos sumama din po ang pakiramdam ni Sis LIZA kaya hindi kami agad nakababa. Yan po, napakaganda po.
Yan, paghunting-hunting yan, nagpicture taking na sila dito.
Yung mga kasama po namin tsaka iba din po mga guys.
Mm.
Ayan po. Ito po sa ano, sa Lalus, Laiya, Batangas.
Lalos. Yan, yung ano, swimming pool.
Oh. May swimming pool din po, tapos may dagat.
Mm.
Kompleto po dito, maganda po.
Mm.
Ayan. Ganyan, dami oh.
Yan. Yan, halika na dito sa dalampasigan, mag-ano-ano tayo, baka may mahunting tayo kasi 'di ba nag nag high tide.
Oh. Maghahunting-hunting, tapos mag mm, picture picture.
Picture muna tayo. Tulog pa si Bunso, napagod. Yan. Ano yan, di? Ayan, di, oh.
Ito.
Yun, ano yan?
Tamilok to. Ayan po mga bro, mga sis, ayan tamilok.
Ayan. Wow, may tamilok si Bro Naldin yung nakuha.
Ayan po, ayan po. Ayan, tamilok. Ito pa isa pa.
Mm.
Oh. May tamilok pala dito mga bro, mga sis.
Basa pa ng dagat.
Ayan po, oh. Teka oh.
Mayroon. Oh, nababa, ano, oh, yan, oh.
Hugas. Mga natangay ito.
Mga natangay ng alon.
Hmm, hugasan ko muna.
Sige, hugasan mo. Yan.
Ayan po mga bro, mga sis, tamilok po yan. Ayan.
Ang ganda ng isa, kristal.
No, kristal naman talaga tamilok eh.
Oh, hindi ito, oh. Oh.
Hindi ito.
Yan.
Tamilok po ito. Hindi lang yung isa, hindi hindi po libon, pero okay lang, pwede pong panghalo, panghalo sa langis, sa mga grapa, sa mga kalmen, pwede po ito panghalo.
Yung isa, libon.
At least hindi na po sininsil kasi, kasi karamihan pong nakikita namin minsan sinisinsil pa ito, hindi na.
Mm.
Meron din po pala talagang tamilok. Siyempre dagat po ito eh. Kaya meron din tamilok. Ayan, swerte po kami ni Sis LIZA oh.
Mm.
Ngayong umagang ito nakatagpo agad ng tamilok.
Mm.
Yan po oh, ang dami mga guest, mga dumating. Ano po kasi ngayon, Sabado. Ay, Linggo na pala. Oh, Sabado.
Linggo na. Sabado kahapon.
Kahapon po pala kami dumating, kahapon dumating.
Mm.
Ayan po oh, mga bro, mga sis oh, ayan.
Mm.
Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis.
Mga perlas, ma'am.
Yan.
Ito, ito, ano ba ito?
Tel, tel. Alam na. Tel, pabili sa mga lumang barya. Sa pangkulay, magaling sa buwang, galing sa dagat na sisid. Pag ito magtingin, nayaya namin dati.
Hmm.
Mga pera Pilipinas.
Hindi ka na di.
Ano ito?
Yan.
Pwede naman hawakan. Mga namin dati sa Lambanan.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber, sa mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bye. Maghunting-hunting po muna kami.
Pwede na tawaran kahit saan mo tawaran. Ito yung baga na na lang naman wala na tabunan.